Ganito lang yung dugtungan idol sa paggawa ng duyan, no? Yan na. Dali lang yan. Dito lang siya sa ilalim. Balik hot lang yan, no? Iyan. Yan, tapos na. Pwede na natin ituloy mga idol. Tuloy na natin ang paggawa. Pagkatapos nito, kakabitan na natin siya ulit ng ring. Ito yung pangalawa nating duyan. Dalawang kulay lang ito mga idol. Oh. Itim at saka pink. Fuchsia pink. Ganun lang yan kadali idol. Panoorin nyo lang kung gusto matuto paggawa ng duyan. Fishing net style. Pagkatapos nito mga idol, kabitan na natin siya ng ring para pwede nang gamitin.
Ayan. Yan lang mga idol. Tapos dito mga idol, kabitan na natin siya ng ring. Ito naman mga idol. Oh. Pero hindi siya masyadong mataas. Iksian lang natin. Ayan mga idol. Tapos ito, dalawahin natin siya para meron siya humon. Yan mga idol. Tapos lock na natin siya. Yan. Pasok ulit pababa, pataas, pababa, tapos pasok pailalim. Ayan. Tapos dito, dalawa na naman. Dalawahin natin ang tali.
Pasok na naman pailalim. Hatak pataas. And then pasok pataas. Then pasok pailalim. Yan mga idol. And then pasok ulit tayo ng dalawang mata. Hatakin natin. And then i-lock. Pasok tayo ulit pailalim. Then hatak sa taas. Pasok pataas. Pasok pailalim. And then hatak. Dalawang mata ulit. Then lock. Pasok ulit pailalim. Hatak pataas. And then pasok natin pataas. Hatak pailalim. Pailalim. Pataas, pailalim lang mga idol. Lock. Higpitan na. Then pasok tayo ulit ng dalawang mata. Ganun lang yan hanggang matapos. And then lock. Right! Pagpatuloy natin ang ating paggawa ng duyan. Pasok sa ilalim. Hatak pataas. And then ipasok natin galing sa ilalim.
And then hatak pa ilalim. And then higpitan natin. Kuha tayo ulit dito ng dalawa. And then higpitan. Then i-lock natin. Ganyan lang mga idol hanggang matapos siya. Oh, pasok naman tayo ulit dito sa ring, pailalim, then hatakin natin pataas. And then ipasok natin pataas. Hatakin pailalim. Kuha tayo ulit dito ng dalawa. And then i-lock natin ulit. Hatak pailalim. Lock natin ulit. Pasok pa ilalim, hatak pataas. Tusok pataas. Hatak pa ilalim. Pero depende sa inyo, meron ding ibang ano nito idol. Meron ding ibang form, design. Salisi. Yung parang salisi yung lock niya. Yan. Ganun ulit hanggang matapos siya. Hatak pataas.
Tusok ulit ng dalawang mata. Malapit na siya matapos mga idol. Oh. I-lock natin ulit. Pasok natin ulit pailalim, then hatakin pataas. Tusok natin pataas. Hatakin pailalim para parehas siya, pantay. And then higpitan. Tusok tayo ulit dito ng dalawang mata. Malapit na siya matapos. I-lock natin ulit. Tusok natin ulit pailalim. Hatakin sa taas and then ibaba natin para higpitan. Okay. Malapit na matapos mga idol. Oh. Dalawahan. Pero din single niyan na ginagawa ko yung direct yung ring. Single lang yung ano niya mata. Babaw lang yun pag sinakyan. Hindi tulad nito, pag sinakyan mo ito malalim. Hindi ka basta-basta mahulog. Ayan lang mga idol. Oh. Tapos tusok ulit dito sa dalawa. Then, i-lock natin ulit. Ayan. Then, ganun lang siya hanggang matapos, ulit-ulit ang pabalik-balik lang yan. Tusok sa taas. Hatakin pa ilalim. Then, higpitan natin. Ganun lang yung mga idol. Oh. Isa na lang matang natira. Although, pwede mo siyang isabay dun sa isa. Kailangan sumisikip. Oh. Kailangan mo siya i-lock ulit.
Okay. Ayan na mga idol. Tapos na. Lock na lang natin siya. Tatlong beses o apat na beses. Pero okay na yan kahit isa lang. Dalawa. O dalawa, tatlo. Okay na yan. Ayan mga idol. Kalak na siya. Tapos ito. Mas maganda to. Sunugin natin para hindi siya ano. Ayan mga idol. Sunog ko lang siya. Para hindi siya mabuhaghag. Ito na yan duyan natin. Malapad to siya idol. Pwede kayong dalawa sumakay dito. Pwede isa sa dulo. Yan, titig lang. Panoorin lang ang mabuti. Sa gustong matuto.